Good morning, mga buddy. Another day, another duty. Ito, mga buddy. Duty na naman tayo, mga buddy. Buksan natin yung pintuan. Mga buddy, oh. Dito naman ako sa aking trabaho, mga buddy. Yan. Duty naman tayo, mga buddy. Buksan natin yung entrance, mga buddy. Yan, buksan na natin yung one showroom entrance. Yan. Yan, good morning, mga buddy. Dito naman tayo, mga buddy, sa ating duty. Good morning pala sa lahat, mga buddy. Yan, pili na kayo, mga buddy, sa ating display ng mga unit. Yan, oh. Mga buddy. Mag-open tayo ng aircon, mga buddy. Para pagpasok ng mga kasamahan natin, mga empleyado, mga buddy. Kuha na. Malamig na yung area. Shout out pala sa lahat, mga buddy. Good morning, good morning. Ingat-ingat ang mga napapasok pala sa trabaho, mga buddy. O, dito na ako sa trabaho ko, mga buddy. Check natin yung ano, kung may tubig pa, mga buddy. Yan. May mga kape pa rin, mga buddy. Yan, kape. Ito, may empleyado na isa, buddy, oh. Yan. Mga buddy, tingin lang kayo. Good morning! Yan. Mga buddy, yung display namin, bagong display naman yung mga unit natin, buddy. Pinalitan naman yung ano, unit. Oh. Ito talaga ang pangarap ko, mga buddy, oh. Yan. Kailan pa kaya tayo makaroon ng ganyan, mga buddy? Alam ko naman, mga buddy, lahat tayo nangangarap ng ganyang unit. Ganitong sasakyan, no? Grabeng gara talaga to, ganitong sasakyan, mga buddy, oh. No? Grabeng ganda. Toyota Hilux GR, mga buddy, yan.